Sa magandang hapon ulit guys, nandito naman tayo sa likod tayo guys. Ayan si dalawang foreman, si Franco Advincula at si JR De Los Santos, dalawang foreman ang magkasama rito. Guys, ang ginagawa nila, nag-scaffolding silang dalawa. Ayan, yan guys, inaapakan ko na yan. Ayan scaffolding yan guys. Yan, tubo yan guys, ginagawa nila. Kasi maglalagay sila dito guys na ito, porma. Maglalagay sila rito. Concrete gutter guys. Ang lalagay nila dito. Ang lalagay nila. Kaya nag-abang sila rito ng tubo. Kailangan guys, ayan, abang ito kasi dito na ilalagay yung concrete gutter. Concrete gutter guys, ang gagawin nila rito. Ayan, apakan natin dito guys, ito. Guys, tara, titignan natin yung trabaho. Tapos guys, ang atin ang tamsi, diretso para walang bako-bako guys, ayan o. Ayan, nilagay nila para pantay guys. Para pagbuhos nila guys, walang bako-bako guys, baluktot-baluktot ang kaya guys, naglagay sila ng tamsi at maglilibelo sila guys. Ayan yung levelos, gagamitin nila para pantay daw yung concrete gutter nila. Para makuha nila yung pantay guys. Tara guys, tingnan natin ang ano ni ang dalawang foreman guys. Guys, ang dalawa, si Foreman Franco Advincula at si GR na De Los Santos, foreman rin. Dalawa guys si magkasama. Kanina guys, doon sa kabila, si dalawang foreman rin magkasama. Ngayon ito naman dalawa magkasama rito sa likod. Nasa likod tayo guys. Ayan, ayan ang ating bakal. Ayan ang ginagawa nila. Ayan, maglilibelo sila guys. Ayan ang para makuha nila yung pantay.
Malayo pang tubig.
Ayan, kukunin nila guys pantay para pag naglagay sila ng concrete gutter, pantay na pantay, diretso, walang 35 guys, ang taas. Sa guguhitan niya, kukuha ng 35 sa baba.
Iwan mo ng 40.
Ayan.
40.
Ayan guys, 5.
40. Tama baba kita.
Gagawa ng 5 para bababa daw sila.
40.
Ayan. Ayan na guys, ang sukat nila. Concrete gutter.
<laughs>
Cutter. Gutter.
Concrete gutter.
Tapos guys, ito naman, kanina bago sila magsukat, gumawa sila ng apakan. Ayan, scaffolding. Sila guys ang gumawa nito. Ayan, scaffolding. Nasa hangin, nakahangin niya guys. Wala, hindi nakatusok sa lupa. Hanging bridge. Ayan tayo guys. Ayan, nasa pinakataas tayo. Ayan. Ayan, kinukuha ang sukat ng dalawa para pumantay. Makuha yung level ng concrete gutter. Ayan, levelos naman sila.
Guys, ito guys.
Ayan guys, dyan sa taas naman tayo. Ayan, tinapakan natin. Ayan, mataas yan guys.
Painom naman guys. Ito guys.
Ayan, ayan guys, ayan ang ating tamsi. Ayan ang concrete gutter, yan ang flooring. Flooring yan guys, yan ang taas niya, ang flooring kang concrete gutter. Kaya tinamsian nila guys para makuha nila yung sukat hanggang doon sa dulo. Ayan ang ating flooring ng concrete gutter yan, nandito. Yan ang pantay dyan. Ayan guys, sila dalawa. Ayan, kinukuha ang sukat. Ayan, concrete gutter guys. Shout out sa lahat. Sa mga Ambingkula. Ayan si Foreman, Foreman Tony, andun sa taas. Ayan guys, nakuha na nila guys yung sukat na concrete gutter. Magbubuhos sila. Ito guys ang flooring ng concrete gutter. Dito sila bubuhusin. Daanan yan guys ng tubig pag umulan. Ayan ang tinatawag ng concrete gutter. Ayan, dalawa. Magkasama. Magpartner.
Sosyo sa negosyo.
Ito guys, ang tamsi nila. Dito sila susukat. Dito sila kukuha ng diretso.